Guys. Kung saan saan napadpad ang nanay. May hinahanap kasi ako, guys. Pasyal tayo. Pasyal tayo dito sa malamig. Malamig muna tayo, guys. Mainit kasi sa bahay. Ikot-ikot muna ako. Nagugutom na ako. Kain tayo, guys. Samahan niyo po ako mag-ikot-ikot, pasyal-pasyal. Pasyal-pasyal. Hindi na nagsusuklay ang nanay niya. <laughs> Tingnan niyo itsura ko, guys. Wala na suklay-suklay. Tuwa ako dito kay Batman. Ano, si Batman, guys. May Batman pala dito ngayon. Magpa-picture nga ako dito, guys. May Batman pala dito. <laughs> Magpicture nga ako kay Batman.